So the second shirt is a shoes. Uh, so many people now. So first, please wait this first, and I will call the number, number eleven, when you can go.
Mm. Okay.
Thank you.
Thank you.
Okay, thank you.
So, nandito kami mga idol sa tinatawag nilang On Cloud brand. Ito, yung ganitong brand. Ganitong brand. Sobrang hype daw to ngayon and trending dahil napakaraming nagsusuot tsaka napakaraming comfortable sa paggamit nito. So, mamaya, subukan natin. Mag magta-try lang ako. Try lang. Subukan natin kung gaano ka-comfy. Ganda, no? Bili mo, ganda. Budol ka eh.
Meow, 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 meow.
So, pumila tayo sa labas. Hanggang dito pala sa loob may pila. Tatawagin nila tayo pagka turn na natin na mabudol. Sasabihin nila, kayo na po, susunod na mabubudol. Ganon. Vape? Yeah. Ay, ang cute daw ng vape ko. Siyempre, Demon Vape to eh.
Mm.
O ba naman?
Baka Demon Vape yan.
Sabi ko sa'yo eh. So, eto na. Andito na kami mga idol sa pinaka-store ng mga shoes ng On Cloud. Ay! Ay!
Ang dami.
Napa. Haro! <laughs> Ang dami. Ay, ang ganda nito oh. Plain white. Mahilig kasi ako sa mga plain white na shoes. Ah, Swiss pala siya. Swiss made siya. Parang yung ibang mga relos na nakalagay na Swiss made. Ah, mukhang malambot. Try nga natin. Sukat lang natin. Ay, malambot nga.
Ang ganda.
Pero actually, hindi mo rin naman ma-appreciate pag hindi ko nilakad to eh. So, kailangan makakuha ko ng isa para mailakad ko. <laughs> Pero hindi yun mangyayari. Ayoko na nas... Ay, ang ganda oh.
Ganda bagay oh.
Ganda bagay oh.
Outfit check.
Outfit check. Ay, ang ganda. Parang mas bagay kaysa sa out sa sapatos ko ngayon. Ay, ang ganda nga.
Oo.
Ay, ma magaan.
Magaan. <laughs>
Magaan siya. Ay, gagi, legit. Legit nga. Kaya pala. Sobrang trending ng sapatos na to. In fairness. No joke. Magaan mga idol. Tsaka, ay, ang ganda nito.
Yan ah.
Sorry, uh, display shoes, please not wear.
Ah, not fair.
Mm, sorry.
Okay, okay. Sorry, sorry.
Uh, what's your size?
It's okay, it's okay. I just tried it. Oh, it's okay. Thank you. Bawal daw pala eh, kasi ang kulit mo eh. Pero hindi, legit mga idol. Legit siya. Magaan siya and masarap siya sa paa. So, dito kasi sa Japan, sobrang kailangan nyo ng comfortable na shoes para paglakad-lakad nyo, hindi masyado masakit. Oh, it's your turn. Go!
One, two, three. <laughs> Tinignan ko na yung itsura mo.
Ipapakita tayo, ipapakita tayo sa kanya.
Ah, may papakita ka. May hinahanap ka, may hinahanap.
Isa ano.
Ay, gagi! Ito yung nakita ko ah.
Ah, ito yung isa.
Ayun yun, yung...
から、What's your size?
Size ten.
Ano daw size mo? Meron daw.
ten.
Ay, meron daw. Mukhang may mabubudol. Ay, wala. Masakit. Yun yung white, yung white, yung white, yung white. This color.
Size ten. Wala.
Hindi, hinahanap niya pa.
Wala.
Eto, meron pang isang magandang kulay. May isa pang magandang kulay dito, mga idol. White and gray.
Wala din daw.
Tapos, ito. Very basic, tsaka very aesthetic yung kulay niya. Kaya hindi siya mahirap bagayan. Hindi katulad ng mga parang med, sobrang dark, sobrang loud. Ito, ano, maganda yung color combination niya. Subukan lang natin sa mga kasama natin mamaya kung sino ang mabubudol.
Ano sa'yo?
Three. Ano sa'yo?
Walang size ten nito.
Two. One. Ito ang ganda nito mga idol. Hindi ko lang masukat dahil bawal pala siyang isukat. So, kailangan humingi ako ng size ko para maisu- masukat ko siya. Ang ganda nito oh.
Hmm.
Wala ang size mo?
Mas, mas mura pa to sa ano binili ko.
Ayun lang. Magkano? Ayun pala. Ang price niya mga idol, twenty-three thousand nine hundred eighty may tax. Which costs nine thousand three hundred fifty may tax to. So, less tax, hindi natin alam kung magkano. Silipin natin yung kids. Ito yung kids. Gaan? Parang wala kang sapatos. Oh, magaan. Yung kids is eleven thousand eight hundred eighty with tax. Papatak to ng mga four thousand to five thousand pesos. Sige, suka! Suka! Pag uwi mo ng Pilipinas, puro sapatos ang uwi mo. Masarap sa paa.
Mm.
Hindi mo pa nalakad, masarap na agad sa paa.
Hindi kasi itong sikip maano, mabigat agad.
Papaniwalain natin ang mga sarili natin para tayo'y makabili. Meow, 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 meow.
Hey!
Meow, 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 meow.
Tita, itakbo mo nga pababa.
Try mo nga. O, oh, yan. Baba kami para malaman mo, baba ka.
Rina, baka, baka mamaya
Tapos, ikutin mo yung buong Japan. Pagbalik mo dito, malalaman natin kung malambot ba <laughs> talaga sa paa. Di ba tama naman ako?
Tama, tama.
Para malaman mo kung magaan at masarap sa paa ang sapatos. Mag-gymnast ka, ala Carlos Yulo. Oh! Baka nagkakalimutan tayo.
Ah, ano? Ay, ada.
Para nagkakalimutan. Ay, sorry. Video ka ng video. Video ka ng video. Pala, pati pala ikaw.
Hey!
<laughs> <laughs> Sarap sa paa. Gano'ng kasarap? <laughs> Tignan nyo naman kung gaano karami nabubudol ng On Cloud na sapatos na to. Tignan nyo yung pila. Tignan nyo kung gaano karami nagsusukat. Tapos, ang malala pa dyan, mostly sa kanila, or halos, halos lahat or lahat yata, paglabas ng store, meron talagang bit-bit. Mamaya, pakikita ko sa inyo. Tingnan natin kung may mga bit-bit yung mga <laughs> kasama natin dito. Meow, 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 meow.
<laughs> Natawa ko.
Okay.
Hi. Onegaishimasu. Meow, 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 meow. Kasi gu, wala nang natira.
May manager ako. <laughs>
Uy, wala akong sinabi, bibilang kita ah. Sabi mo dito.
Sukat lang ah.
Sabi ko sukat lang. May Gcash mo. Go for it. Bo
Sinukat pa nga ang right.
Sinukat yung kanan.
<laughs> Hindi na lang sinukat dalawa. <laughs>
<laughs> Baka daw sa kanan yung personality niya. Baka sa kanan personality ko to. Baka yung kaliwa hindi ko personality, yung kanan personality ko.
Oo, kasi right-handed, gano'n.
Pero feeling ko bet mo talaga.
Oh, hindi niya susukatin ng tatlong
Kung ano,
Mm-mm.
beses yan.
oh, oh, hindi niya, hindi niya hubarin ulit to kung hindi niya bet yan. <laughs>
Kasi ang gang eh.
Oh, di ba? Kung ano ang nasa puso mo, sundin mo.
Napapasayaw si Idol sa'yo, tita.
Gcash
Akin na yung Gcash mo, mi, bayaran na natin.
Pamagulo dyan.
Card mo, diba?
Yun yung problema ko.
Eh, kasi pag ganun ka kasi maglakad eh.
Hindi kasi mabilis, ano,
<laughs> Baka yan pa yung kasubsob mo.
feeling ko, flat-footed kasi ito.
Ah, kaya sabi mo kanina, feeling mo susubsob ka.
Although, comfortable. Pero, <laughs> comfortable ako sumubsob.
<laughs> Baka yan pa ikaw, ikaw hospital mo, wag na.
Although, gusto ko.
Lakad ta ganun.
Hindi.
Paano, paano, paano? Paano, paano?
Paano siya maglakad?
Hindi na una yung ano, ay ano, ganun siya maglakad.
Kaya madalas ako mag...
Kaya madalas siya madapa. Halika na.
Tara na.
Walang nauwi. Actually, si Mami yung may gusto ng On Cloud. Siya yung nakakakita sa internet. Ako, hindi ko talaga alam. Well, nung na-try namin, comfy talaga siya, pero hindi lang swak sa kanya. Kaya sa mga gusto mag-try, try nyo din. Promise. Sobrang recommended ng sapatos na to. Sobrang gaan. Lalong-lalo na sa mga mahihilig maglakad, sa mga nag-o-office, yung running shoes, goods na goods to. Ang gaan.
Ah, ano yan?
Waiting for the payment na daw, guys.
Bayaran mo na.
Wala nga ako kahit hubaran mo ko dito. Si... Wala, meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Uy!
Guys, approve.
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 Meow, meow, meow.
Approve.
Meow, meow, meow.
Why laughing?
Meow meow meaning.
Meow meow meaning?
Meow, meow.
Okane mo na tak nakata.
お金なかった
Lungkot. Walang tax free. Walang... So mga idol, pag pumunta kayo dito sa Japan at pupunta kayo ng On Cloud, walang tax free. Included yung tax, kaya be ready.
Magkano po yan? Magkano po? Magkano po?
Magkano po?
Oo, magkano po?
Meaning,
あ、これはtwenty-one thousand almost.
Ikura, ikura. twenty-one thousand yen.
Yeah. Yen.
Ah, yen, yen, yen. nine thousand pesos.
meow, meow, gigi.
Meow, meow.
Approve!
Ay, na-approve.
Approve!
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 Approve!